Galunggong.
Uy!
Magkano tumpok ng galunggong mo, tay?
Lang.
100 ang tumpok ng galunggong. Ayan, may panibagong video tayo. Magkano dyan, nanay? 50 lang yung tumpok. Sa? Ayan. Tumpok, tumpok, tumpok. Magkano yan dyan, Badyaw? 50, 50 tumpok. Ayun. May panibagong vlog tayo, mga kabinders. Anong tawag dito? Kahit kunti lang yung ating makukuha. Basta makakapag-video tayo. Panibagong video, panibagong vlog. Shout out dyan sa mga OFW natin. Shout out. Yan, meron tayong bangus, 150 tumpok. May 90 isa, 90. May 65 ang isa. Yan, may 75 ang isa. Yan, bibi pusit. Yan, pili kayo dyan, tay. Yan, may 100. 100 tumpok. Bibi pusit. Yan. Yan, galunggong.
Wala na balakar.
Bayan, magkano galunggong mo, bayan?
100 yan.
100 yung plato.
Ano mo, vlogger ka bayan?
140 isa, bangus. May 140 isa. Bangus. Dito, magkano? 100 rin, tumpok?
100.
Okay.
Ya, kay paabot nga ng tumpok yan.
Ay, Oh,
Panumpok.
Nangapit bahay.
Bahay na. Kabayan, pag pinakuha na yung pantag.
Oo, sige.
Ano pantag?
Yung bangus mo, tumpok.
120. Amo nga naghuram ako eh. Naghuram ako yung kuha kay
Kahit pa konti-konti, kahit may bagyo, kumita lang tayo ng konti, ayos na yun.
Ayun. Wala nga lang tayong gaanong maiba-vlog kasi wala tayong isda dahil bumabagyo. O yun, may sapsap tayo rito. 50 pesos yung tumpok. Ayan, sapsap. Sariwa. Meron tayong bibi pusit. Ayan. Pusit, 100 tumpok. O, yung gulyasan mo, magkano?
140.
Kilo? 140 kilo ng kanyang gulyasan. Ayan. Kanyang lato, 50 ang tumpok. Yan, tambakol, 120 kilo. Wala ka ng tamban, kaibigan?
Isa na lang natamban.
50 kuya, pantorta, pamaksiw, sariwa ate.
Finish. Yan na sa'yo yan.
Sold out na, sold out na yung tamban ni kabayan, ni kaibigan ko, sold out na.
50 lang kuya, madami na kuya, 50 lang.
Sold out ng kaibigan ko, sold out na.
Pantorta, pamaksiw.
Yan, pantorta, dilis.
50 lang, Nay, maganda Nay, 50 lang Nay.
50. Yan, 50 din tumpok. Yan, 50 lang yung kanyang tumpok.
Mag-ate kayo ng
Dito, magkano tumpok?
50, madami na, 50 lang oh.
50, yan. Madami na. Anong tawag dito, ate?
Kanduli.
Ayan, kanduli pala yan.
Masarap inadobo, ginata.
Oh, adobo, adobo, kanduli.
50 lang, Nay, pantorta, pamaksiw kuya, 100 lang kuya, 100 kuya.
Meron tayong ano, turay. Turay na tamban. 50 pesos yung tumpok. Ayan.
No! Dito mo na yan ilagay para magkatabi.
50 pesos din yung tumpok. Tilapia, 50 pesos din tumpok. Sariwa. Ayan, meron tayong ano, tamban ulit, 50 rin ang tumpok. Yan. 100 yung tumpok niya. Ayan. Meron tayong bangos, 130 isa. Ayan. May 140 isa. May 150 din isa. Ayan. Yan, meron tayong maya-maya, 50 tumpok.
Yan, yung ating mga kababayan namimili ng bangus pandaing.
Ano ba yan ginagawa? Nangingintap na ulo natin talaga.
Bangus, konti ay yung
Walang ulam yan.
Bakit binibidyo?
Bangus pandaing, magkano?
Ay, kalahati. Ayan.
Ay,
Malulugi ang presyo dyan.
Magbablog tayo kahit umuulan. Ganun talaga. Ayan, 120 yung tumpok ng kanyang bangus. Yan, 120 kilo. Quality, yan, 130. May 60 isa. Yan, 180 tumpok. Yan. Yan. Kahit tayo'y umuulan, ang ating mga kababayan po ay namimili po ng kanilang mga pang-ulam ng agahan at saka tanghalian. Ayan, ito yung plato-plato, yung tumpok-tumpok. 100 tumpok hipon. Shout out, kuya. Ayan. Ano ba to? 50? 50?
50, yun ang 100.
Oh, ito pala. Ah, okay. Ito pala. Nalilito ako. Yan pala ang 100. Tapos, ito yung 50 pesos.
Sugpon dagat.
Pesos. Hipon dagat. Yan.
Yan ang sugpo ng dagat.
Shell. Ah, sugpo.
Sugpo ng dagat yan. May sugpo ng tabang.
Sugpong dagat. Yan. Pusit. May pusit tayo. Yan, pusit. Meron din tayong tumpok. Pusit na tumpok.
100 na. 200.
Paano na yung 200, 120 nakalagay? 200. Baka suntukin yung mukha mo.
May nakalagay ba?
Oo, yan o. Be, nanginginig pa kamay ko ay.
Somebody.
Yan, may pusit. Pusit.
Magkano yung pusit mo, pre? 250 kilo. Yung gulyasan mo? Yeah, 140 ang kilo ng kanyang gulyasan. Ayan. Ay, basa tayo, basa. Umuulan.
Wala kang ano, hipon na luno. Wala pa.
Luno na.
Luno nga hipon, wala.
Meron.
Saan?
Andoon.
Magkano?
Hindi mo nakita?
Hindi, di pa ako pumunta doon.
Ah, eh nag-vlog kasi ako. <laughs> Ayun.
Busy ka sa kapa-vlog eh.
Oo, nagba-vlog ako eh. Bina-vlog ko yung mga
Vlog dito.
Ayan. 140 kalahati.
Mahal naman.
Ano ba, isang kilo ba kailangan mo? Bibigyan kita 250.
Ha?
250 ang isang kilo. Ilan?
Kalahati lang?
Bigyan mo. Bigyan mo.
125 lang ha, kalahati.
Ah, kalahati lang.
Kaya dito ya?
Ayan, pandaing, 130 kilo.
Para maubos na, 130.
125 lang yan pa, kalahati. Ayan, kalahati, bigyan mo na yan. 125.
Ng dating Panginoong Jesus na ang Panginoong Jesus ay napakaaga niyang humiwalay sa kanyang mga magulang na si Maria. At gaya nga po na doon sa talata na ating binasa, sabi ng Panginoon, sapagkat ako'y pinahirang niya upang ipangaral ang mabubuting balita. Purihin ang Panginoon. Kaya't mga minamahal,
Tawagin mo nga si JR.
ang pangangaral ng Ebanghelyo ay walang walang iniwan sa Saan naroon ang pagtitipon ng mga tao, ay naroon din ang pangangaral.
Tawagin mo, JR.
Halimbawa po, sa market, ang sabi sa Mateo, sa 9 talata 35, ay ang sabi, at nililibot ni Jesus ang mga nayon at ang mga bayan at ipinangangaral ang mabuting balita.
Hawakan mo muna.
Purihin ang Panginoon. Kaya't ang pagtipon Purihin ang Panginoon. Mga